Bago ko po umpisahan ang aking kwento, ay gusto ko lamang pong humingi ng pabor na sana ay mag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Dahil sinisigurado ko po na darating sa inyo ang napakalaking blessings. Yo, what's up guys? Welcome sa Tamokzkie TV. Simulan na po natin ang ating kwento. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga magulang na nagsakripisyo para sa lahat ng kanilang mga anak. Especially po sa aking pinakamamahal na nanay na si Nanay Soling. Salamat po sa lahat ng sakripisyo na ginawa ninyo sa aming 10 magkakapatid. Nawa po ay bigyan pa kayo ng mahabang buhay at makasama pa namin kayo ng mas matagal dito sa mundong ibabaw. Kaya tama na po ang drama at simulan na po natin ang ating Mother's Day special story. INA. Tatlong letra na kung bibigkasin natin ay salitang ina. Ina na nagbigay sa atin ng gabay, pagmamahal, pagmamalasakit, at unang babae na tunay na nagmahal sa atin ng walang pag-aalinlangan. Nagturo na mabuting asal, nagturo kung paano maging mabuti sa ating kapwa, at nagturo kung paano tumayo sa sarili nating mga paa. Sila yung tao na handang magsakripisyo at ibigay ang lahat para sa kanilang mga anak. Kung minsan nga ay okay lamang sa kanila na hindi na kumain. Basta makita lamang nila na mabusog na ang kanilang anak, ay okay na sila doon. Kaya naman ang kwento natin ngayon ay ang kwento ng isang inang nagsakripisyo sa ibang bansa ng halos ilang taon para mapag-aral at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Taong 1990, lumipad papuntang Saudi Arabia ang nooy 26 anyos na si Aling Juliana para magtrabaho doon bilang isang kasambahay sa mayamang amo. Hindi madali para sa kanya ang paglisan sa Pilipinas dahil maiiwan niya ang kanyang dalawang anak at ang pinakamamahal na asawa na si Mang Pedro. Pero kailangan niya magsakripisyo dahil kung hindi siya makikipagsapalaran sa ibang bansa ay lalo silang lulubog sa kahirapan. Dahil sa sobrang baba ng sahod ng kanyang asawa na halos kinukulang pa sa pang-araw-araw na pangangailangan nilang mag-iina. Juliana, mahal, sigurado ka na ba sa plano mo? Hindi na ba talaga mababago ang takbo ng isip mo? Kaya ko naman kayong pakainin sa araw-araw, di ba? Bakit kailangan mo pang umalis at iwan kami ng mga anak mo? Sabi ni Pedro sa kanyang asawa.
Pero mahal, oo, alam ko na ginagawa mo ang lahat para sa amin ng mga anak mo. Pero hindi pwede na ganito na lang tayo habang buhay. Maliit pa lang ang mga bata, kaya kaya pa natin ang gastusin sa ngayon. Pero pag lumaki na sila at nag-aaral na, mahirapan lalo tayo. Kaya nga habang bata pa sila, ay susubukan ko makipagsapalaran abroad para kahit papano ay makapag-ipon tayo ng pera para sa pag-aaral ng anak nating dalawa. Malungkot na sabi ni Juliana sa kanyang asawa. Sige mahal, kung buo na ang desisyon mo, ay hindi na kita pipigilan. Alam ko naman na ginagawa mo lang din ito para sa atin. Pero mag-iingat ka dun ha. Palagi kang magpapadala ng sulat para naman malaman namin ang sitwasyon mo doon. Sabi pa ni Pedro. Oo mahal, palagi akong magpapadala ng sulat sa iyo. Basta alagaan mong mabuti ang mga anak natin ha. Andyan din naman si nanay para tulungan kapag aalaga sa mga bata. Ani pa ni Juliana. Mga bata pa kasi ang kanilang anak at bukod doon ay kambal pa. Nasa 2 taong gulang pa lamang ang mga ito. Mabilis na lumipas ang araw at panahon na para sa flight ni Juliana. Malungkot siya dahil tuluyan na siyang malalayo sa kanyang mga anak at asawa. Pero kailangan niya talaga magsakripisyo dahil ito ang naisip niyang paraan para sa maganda nilang kinabukasan. Hinatid siya ng kanyang asawa at mga anak. Ganon na din ang kanyang mga magulang. Labis-labis ang pagtulo ng kanyang luha dahil sa kalungkutan na kanyang nadarama. Pero wala na siyang magagawa. Kailangan niya na lamang tatagan ang kanyang loob at kayanin ang lungkot na kanyang kakaharapin. Mahigpit na niyakap niya ang kanyang anak na kambal. Yakap ng pangungulila ng halos ilang taon na pagkakahiwalay sa mga ito. Juliana mahal, mag-iingat ka sa ibang bansa ha. Huwag kalimutang magdasal palagi sa taas. Wala kang ibang makakaramay kundi ang sarili mo. Hintayin namin ang pagbabalik mo. Huwag kang magpapabaya sa sarili mo. Alagaan mo ang sarili mo ha. Mahal na mahal kita. Pagpapaalala pa ni Pedro at hinalikan ang kanyang asawa. Oo Pedro, mag-iingat ako dun. Tsaka palagi naman ako magpapadala ng sulat sa inyo para palagi ako may update. Ang mga anak natin ha, huwag mo sila pababayaan. Pakainin sa tamang oras at huwag gayain sa labas palagi ng bahay. Sabi naman ni Juliana sabay halik sa mahal na mister. Mahigpit din niyang niyakap ang kanyang mga magulang na naghatid sa kanya bago tuluyang lumakad papasok ng airport. Hindi na siya lumingon sa mga ito upang hindi na mapansin ang pagpatak ng luha sa kanyang mga mata.
Habang nakasakay sa eroplano, ay bumalik sa kanyang alaala ang masasayang panahon na magkakasama silang magpapamilya. Nakikita niya sa kanyang pagpikit ang ngiti ng kanyang mga anak at halakhak na tawa ng mga ito. Ngunit ganoon pa man ay hindi na lamang niya masyadong inisip. Dahil ilang taon lamang naman ang kontrata niya at mabilis lang naman ang panahon. Ilang oras ang lumipas matapos ang mahababang biyahe ay nakadating na siya sa kanyang pagtatrabahuhan. Sinalubong siya ng isang Pinay na sa tingin niya ay may katandaan na. Kung kanyang susumain ito ay halos nasa 46 anyos na. Ako nga pala si Ising. Ako ang mayordoma ng bahay na ito. Bago ka nga pala pumasok sa gate, eh kailangan mo munang iwanan ng lahat ng gamit. Sabi ng babae na medyo may pagkamasungit. Matapos noon ay iniwan ni Juliana ang kanyang mga gamit. Dinala ito ng ibang katulong sa room nila upang doon ilagay, bago tuluyang pumasok sa loob. Labis siyang nagulat pagpasok nila sa malaking gate. Nakita niya ang napakalaking palasyo na pag-aari ng kanyang amo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Dahil ito ang unang beses na nakakita siya ng gantong kalaking palasyo. Matapos malibot sa buong palasyo, ay nagsimula na siyang magtrabaho. Inassign siya sa kwarto ng hari dahil wala pang naka-assign doon na maglilinis. At isa pa, may maganda siyang mukha, kaya tiyak na hindi siya pag-iisipan ng masama ng hari. Agad niyang sinimula ng kanyang trabaho. Nilinis niya na maayos ang kwarto bago pa dumating ang hari. Binilin sa kanya ng mayordoma na wala siyang dapat na galawin ni isa. Ang kailangan niya lang gawin ay punasan ng maayos at pabanguhan ng mga gamit na kanyang makikita. Dahil ayaw ng hari na may madamping ni konting alikabok sa mga gamit nito. Habang naglilinis ng kwarto si Juliana, ay nagulat siya nang biglang may pumasok sa kwarto. Nakita niya ang isang lalaki na sobrang gwapo. At labis siyang natulala nang makita ang kabuuan nito. Walang iba kundi ang hari ng palasyo. Agad siyang yumuko dito at nagbigay ng galang. Tinanong naman siya nito kung sino siya at bakit siya nasa kwarto nito. Kahit gulat na gulat ay sinagot niya ang hari ng may paggalang. Sinabi niya na siya ang bagong katulong na naatasan sa paglilinis ng kwarto niya.
Napansin naman ng hari ang panginginig ng kanyang kamay, kaya naman ikinausap siya nito. Relax ka lang, huwag ka matakot sa akin. Hindi ako nangangain ng tao. Sabi ng hari sa kanya na labis niyang ikinagulat. Hindi niya kasi inaasahan na nagtatagalog ito. Kaya naman ay labis siyang nasyak nang marinig itong magsalita. Naalala niya ang sabi ng mayordoma na ang ama nito na yumao ay isang Pilipino din. Ang buong akala niya kasi ay sobrang matapobre ang hari, pero nagkamali siya. Kung titingnan ay parang isa lamang din itong normal na tao at hindi mapagkakamalang hari dahil sa kabaitan at kababaang loob nito. Nagpaalam na lang ang hari at sinabing may kukunin lamang itong importanteng bagay kaya siya pumasok ng bahay at muli na ding nagpaalam. Labis-labis naman ang pasalamat ni Juliana dahil nakatagpo siya ng mababait na amo at hindi mang abusado. Samantala sa kabilang banda naman ay napansin ng kanyang mga katrabaho ang pagiging masaya niya. Uy, Juliana, bakit ang lawak ng ngiti mo sa mukha mo? Sabi ng kanyang katrabaho na isa ding Pilipina. Wala lang, natutuwa lamang kasi ako, Nicole, dahil ang babait pala ng amo natin dito, sabi ni Juliana. Ay oo, sobrang bait talaga ng amo natin. Biruin mo, isa na siyang hari, pero napakabait niya pa din. Kaya nga tumagal kami ng ilang taon dito eh, dahil mababait ang amo natin, sabi pa ni Nicole. Habang nag-uusap sila ay biglang sumagi sa isip niya ang kanyang asawa at anak. Kaya nakaramdam na naman siya ng pagkalungkot. Ilang buwan na kasi siya sa trabaho at hindi pa din siya nakakatanggap ng sulat mula sa kanyang pamilya. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon kaya tanging sulat lang ang nagiging komunikasyon nila. Ilang taon pa ang lumipas at labis-labis na siyang nag-aalala dahil hindi pa din siya nakakatanggap ng sulat sa mga ito. Ngunit isang araw ay sobra siyang natuwa nang makatanggap na siya ng isang sulat mula sa kanyang mga magulang. Pero pagbukas niya ng sulat ay hindi niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha. Dahil nakasulat sa sulat ang, "Anak, huwag ka sanang mabibigla dahil ang mga anak mo ay dito na sa amin nakatira. Dahil ang magaling mong asawa ay may kinakalantari na iba. Halos napabayaan ang mga anak mo. Puro sugal, alak, at pambababae ang ginagawa ng magaling mong asawa. Pero huwag kang mag-alala anak. Andito kami ng tatay mo para gumabay sa mga anak mo." Sabi sa sulat ng kanyang ina.
Biglang pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Hindi niya inasahan na maloloko siya ng kanyang mister na sobrang mahal na mahal niya. Kaya naman isang plano ang nabuo sa kanyang isipan. Nagsabi siya sa kanyang mayordoma na magbabakasyon ng isang buwan sa Pilipinas para sorpresahin ang kanyang asawa. Agad naman pumayag ang mayordoma sa kanyang hiling dahil naawa din ito sa kanya nang marinig nito ang kanyang nakakalungkot na kwento. Kaya naman kinabukasan ay agad-agad na nag-asikaso si Juliana ng mga gagamitin niya para sa pag-uwi sa Pilipinas. Ni walang nakakaalam ng plano niyang pag-uwi. Ultimo kanyang mga magulang ay walang ka-idea-idea. Madalian siyang nagbiyahe papunta sa airport at sumakay sa eroplano papuntang Pilipinas. Ilang oras lang ang lumipas ay nakadating na sila sa destinasyon. Madaming pagbabago sa paligid ng kanyang nakita. Isa na doon ang mga nagtatayugang mga building. Sumakay siya ng taxi papuntang bahay upang hindi na siya mapagod magpasakay-sakay sa ibang sasakyan. Ilang oras muli ang kanyang biniyahe at agad siyang nakadating sa harap ng pintuan ng bahay ng kanyang asawa. Nalungkot siya dahil kitang-kita niya ang pagkaluma ng masayang bahay na kanilang tinitirhan noon ng masaya niyang pamilya. Ngunit hindi na niya ito masyadong pinansin. Agad siyang kumatok sa pintuan upang sorpresahin ang kanyang asawa. Ngunit siya palang masusorpresa nang bumukas ang pinto. Bumungad sa kanya ang isang seksing babae na pamilyar sa kanyang mukha. Walang iba kundi ang kanyang matalik na kaibigan noong high school na si Pamela. Juliana, ikaw nga. Bakit ka nandito? Di ba next year pa ang uwi mo? Nanlalaki ang matang sabi ng kaibigan. Bakit, Pamela? Nagulat ka? Ang kapal-kapal ng mukha mo para agawin sa akin ang asawa ko? Walanghiya ka! Sigaw ni Juliana bago sinabunutan ang malanding babae. Halos kaladkarin nito ang kaibigan sa labas ng bahay at isinubsob sa daanan, ngunit nagulat na lamang siya nang biglang may umawat sa kanila at bigla siyang sinampal ng pagkakalakas. Huwag mong saktan ang girlfriend ko! Sigaw ni Pedro nang makitang sinasabunutan ang kanyang kalaguyo ng isang hindi niya kilalang babae. Ngunit napigilan siya ng hawiin ng babaeng sinampal niya ang nakataklob na buhok nito sa mukha. Kitang-kita niya ang kanyang asawa na si Juliana.
Ang kapal ng mukha mo, Pedro. Paano mo nagawa sa akin to? Lumuluwang sabi ni Juliana. Hindi naman nakapagsalita si Pedro at natulala sa kanyang nakita. Sumagot ka, Pedro! Bakit mo ako nagawang lokohin? Ano ba pagkakamali ko sa'yo? Alam mo di pa sobrang mahal na mahal kita. Pero bakit mo nagawa sa akin ito? Hindi mo alam ang sakripisyo ko sa ibang bansa. Lungkot at pangungulila ang nararamdaman ko. Pero bakit di mo pinahalagahan yun? Mas pinili mong lumandi sa iba. Bakit? Bakit, Pedro? Humahagulgol na sabi ni Juliana. Labis-labis naman ay kinagulat niya ang sinabi ng kanyang mister. Hindi mo ako masisisi, Juliana. Lalaki ako. May pangangailangan din ako. Kaya di mo ako masisisi kung bakit humanap ako ng iba. Isa pa, nawala na ang pagmamahal ko sa iyo. Dahil mas minahal ko na si Pamela. Sa kanya ko naramdaman na mahalaga ako. Sa kanya ko naramdaman na hindi ako nag-iisa. Nangungulila din ako, Juliana. Kaya hindi mo ako masisisi kung bakit humanap ako ng iba. Madiing sabi naman ni Pedro. Sira ulo ka ba, Pedro? Tingin mo hindi ako nangungulila? Maswerte ka nga dahil kasama mo ang ating mga anak. Pero ako, <laughs> nag-iisa ako sa ibang bansa. Kaya huwag na huwag mo ikakatwiran sa akin ang pangungulila mo. Dahil mas nangungulila ako sa iyo. Umiiyak na sabi pa ni Juliana habang tumutulo ang napakadaming luha. Hindi na nakasagot si Pedro sa sinabi ng kanyang asawa at hindi na niya napigilan ang pagtulo ng kanyang luha. Kung ganyan ang gusto mo, Pedro, mas okay na maghiwalay na tayo ng tuluyan. Dahil hindi ko deserve ang taong katulad mo. Wala kang kwentang asawa. Magsama kayo ng higad na babaeng yan. Galit na sabi nito bago tuluyang umalis. Labis ang sama ng loob ni Juliana sa asawa. Hindi niya kasi inakala na magiging ganito ang kahantungan ng dating masaya nilang pamilya. Nang makarating sa bahay ng kanyang magulang, ay agad siyang sinalubong ng kanyang ama at ina, kasama ang kambal na anak na hindi na siya kilala. Mabuti na lamang at mabilis na nakuha ni Juliana ang loob ng kanyang kambal na anak. At ilang araw lamang ay naging magaan na ang loob ng mga bata sa kanya. Samantala sa kabilang banda naman, ay hinayaan na lamang ni Juliana ang taksil na asawa at pinabayaan na lamang kung saan magiging masaya.
Aminado siya na mahal niya pa si Pedro, ngunit hindi na niya hahayaang magkabalikan sila. Dahil kontento na siya sa dalawang anak niya at doon na lamang siya magpopokus. Dahil sa nangyari ay hindi na siya bumalik sa abroad. Nagtayo na lamang siya ng maliit na negosyo para hindi na siya malayo sa kanyang dalawang anak. Samantalang ang dati naman niyang asawa ay minalas sa buhay. Nagkaroon ito ng anak kay Pamela, ngunit binawian din agad ng buhay dahil sa isang komplikasyon. Dahil doon ay iniwan na din siya ng kalaguyo dahil sa sugal, bisyo at pangbababae. Ganun pa man, kahit masama ang loob niya kay Pedro ay naawa pa din siya dahil sa kalagayan nito ngayon. Pero inisip na lamang niya na karma na lamang ito ng dating asawa dahil sa pangloloko at pagpapabaya nito sa mga anak nila. Kaya naman, bilang isang tao, ay huwag nating piliin ang pansamantalang kaligayahan dahil hindi natin alam ang susunod na kahantungan nito. Dahil ito ang magiging dahilan upang masira ang pamilya nating binuo dahil sa isang pagkakamali na ating ginawa. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa? At mag-comment na din po kayo kung gusto ninyong magpa-shoutout. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.